Na, pero ngayon, ano yung nais niyang maipahiwa, ipahiwatig?
Nakuha ko na, partner.
Oo.
Nakuha ko na. Ngayon, just now.
Oo.
Parang kling!
Oo, oo, oo.
Merong bumbilang kling!
Oh, sige, sige. Ano yun?
Ito yung tingin ko.
Oo. Ay! I don't think you deserve an explanation. Oo.
Bakit naman? Parang napanood ko yan sa movie ah.
Di ba, anong movie ba yon?
No, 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 no. I deserve an explanation. Wait, kaninong movie yon?
Oh, pwede na, pre? Oo.
Kaninong movie yon? Maliban kay Sir Raffy Tulfo sa sinabi niya yan that I deserve an explanation?
Sinabi ba yan?
Oo, doon kay Mayor Go.
<laughs> Sinabi.
Diba?
<laughs> Eh, pa, kaya pala ayaw sumipot kasi mahirapan siya mag-explain.
Ano ba? Oo, diba?
<laughs> Oo.
Anong movie yan? Wait, wait.
Parang si ano ata, kay John, John Lloyd ba yan?
I deserve... Oo, yata.
John Lloyd.
May, medyo nawala. May, may nawala eh.
Oo.
May nawala. Tapos pinag-explain niya na bakit siya nawala.
Oo.
Diba?
So tapos, sino ba ang nagsabi nun?
Hindi ba si Sarah, hindi ba si Sarah,
Ah, si Piolo Pascual daw.
ah, Piolo Pascual.
Oo, at Tony. Tony.
Ah, oo, oo, yes, yes.
Toni Gonzaga.
Yung, yung, yung professor siya. Professor siya ni Tony.
Ah.
Tapos si Tony biglang, diba no? Naglaho.
Oo. Tapos, sino nagsabi, I deserve an explanation?
Yeah, I deserve an explanation. Si Piolo.
Ah, si Piolo.
Piolo, oo.
Oo. Ito naman, ang sabi, I don't think you deserve an explanation.
Kakaiba to.
Oh, Jifa.
Charay, charay.
Oh, Jifa.
Oh.
Ah. <laughs> Uh, I don't think you deserve an explanation.
Ano yung si, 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 sino naman nagsa? Sang pelikula yan, partner?
Oo. Sa pelikula, Designated Survivor.
Mm.
<laughs> May portion doon.
<laughs> Meron na.
Na, hindi mo napansin pa na.
Hindi ko napanood.
Meron! Oo.
Talaga?
Oo, sinabi doon.
Highlights pala yan. Oh, hindi ko napanood yun, partner.
Oo. Kaya nga, oo. Uh, doon sa pelikulang Designated Survivor, may, may isa doon, partner, ang nagsabi na, I don't think you deserve an explanation.
Oh. Oo. Hala.
Ah.
Anong pinagmula nun, partner? Ba- bakit parang mataray?
Ha?
Ba't parang galit?
Mataray, ha?
Ba't parang galit?
Kasi nga, partner, ah, uh, umalis siya sa gabinete. <laughs>
Ta- okay.
Umalis, oo. Ngayon may nagtanong, eh kung ba sisipot ka ba sa SONA?
Mm. Okay.
Oo. Eh ang sagot niya,
Sa SONA V P. Mo-attend ka sa SONA. <laughs>
Hmm?
Ha? No.
Okay.
Uh, no, I will not attend the SONA. I am appointing myself as the designated survivor.
Oo nga. Nila ng oxygen, oxygen, oxygen.
Ano na? Uh, asthmatic.
Asthmatic.
<laughs> Oh, ang sabi niya, no.
Okay.
Ah, tapos, uh, paano ba yung sinabi? I, pro- uh, I am desig- uh, I am proclaiming, uh, uh, appointing myself uh, as uh, a designated survivor.
I, I'm the, I'm appointing. Oo. Oo.
As the designated survivor. So, yun. So, ngayon, nandun siya sa Cebu.
Mm-hmm. Tapos after that, wala nang tanong, di ba?
Wala na. Ang dami ng mga nagbigay ng reaksyon.
Uh,
Dami ng mga ano partner na sinasabi na, ay, hindi tama yung uh, sinabi niya na designated survivor.
mm.
Oh, may nagsabi na, ay, mukhang binabantaan mo na. Oh, ang sabi naman ng ilan sa Kongreso, abay, tigil-tigilan mo ang panonood ng Netflix!
Mm.
Kaya yan tuloy! Oh, ang epekto.
Ayan.
Oo, tigil-tigilan mo na daw. Yan yung mga ano to.
Mm.
Oo, yung mga reaksyon.
Oo. Mm.
Oh, sabi naman ng isang senador, ay hindi din talaga tama because dito sa ating, wala pa naman tayong batas na ganon.
Sino senador yan?
Si, I think Senator Coco, yes.
Coco? Ah.
Oo, may ganon siyang ano partner, di ba, reaksyon doon sa statement ni V P Sara.
Ah, ah, ah. Mm.
So, ang dami nga mga lumalabas na reaksyon, eh hindi naman nagre-react ang Vice Presidente.
Okay.
Hinahayaan, tahimik siya.
Mm.
So, kanina partner, ayun.
Mm.
Ah, uh, tawag ba ito? Ah, uh, binali na niya yung kanya. Ta- tama ba yun?
Ah, ah.
Uh, binali na ang katahimikan.
Kat katahimikan. Ah.
Oo. At ah, nagsalita na ang oo, ang pangalawang pangulo.
Nagsalita na. Ano daw yung designated survivor? Ah.
At ang sabi ng pangalawang pangulo, oo, meron bang ano tayo dan?
O, pakinggan natin, baka may explanation.
Diyan voice clip? Pareng Ray, yung report kanina ni Miss Joyce Adra kay V P Sara. Oo. Basta ang sabi ng pangalawang pangulo, no!
Mm. No!
No!
Why no?
Hindi ako sisipot.
Ay, ah.
<laughs> Hindi, ang sabi niya, hindi joke.
Ah. Okay, hindi joke?
Hindi joke yun.
Mm.
So, ibig sabihin, seryoso siya. Doon sa sinabi niyang designated survivor siya.
Sinabi niya talaga hindi joke?
Hindi joke.
At hindi din bomb threat.
Okay. Okay.
Eh wala namang sinasabi na bomb threat yun. Kasi wala naman siyang binabanggit, magtatanim ako ng bomba, di ba? Wala namang mga ganon. Oo.
Mm-mm.
Oo.
Pero kasi, di ba, pag sinabi nating designated survivor, ikaw yung nakatalaga para kung may mangyari man doon, kung bombahan man yun, eh ikaw ang ma matitirang buhay.
Oo. Oo. Oo.
So kung hindi yung joke, part, meron pa siya dito sa mo kung tuloy mo partner, may sinabi pa siya.
Oo. Oo. Eto. Ayon pa kay V P Sara, marami lang daw anya talaga ang mali ang naging pagkaunawa sa kanyang pahayag.
Hmm. Hmm.
Sinabi rin ng mga pangalawang pangulo ang mga katagang, hindi kung hindi mo naintindihan, ewan ko kung kanino niya to pino, iti, ano partner.
Siguro sa atin.
Sa <laughs> Oy. <laughs>
<laughs> Hindi ko kasi naintindihan. <laughs>
Oh. <laughs> Okay, partner. Sa'yo ko itatanong.
Hindi ko nga naintindihan eh.
<laughs> Oo.
Karon lang ko nakakita og kanang ganing Vice President na gina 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 pangita ang iyahang attendance sa tanan uh, mga butang. Um, dili to siya joke, dili po to siya bomb threat. I think many missed the point. So, para sa ako, ah, kung wala ka kasabot the first time, I don't think you deserve an explanation.
Ah.
Kung hindi mo naintindihan the first time, abay, hmm, I don't think you deserve an explanation.
Ah. Ouch!
Oh.
Ouch yun! Ang sakit! Ah.
I don't think you deserve an explanation.
Okay.
Sige.
Sige. Tinanong na partner na, sabi niya, kung hindi mo naintindihan mo eh, may pinatutungkulan to mo.
Kaya nga, kaya nga, sabi ko, kanino kaya to? Ah,
Tingin ko, tingin ko partner, para tong ano yun, ano yun, the emperor? The emperor with his new clothes. Ano yun? The emperor's new clothes, di ba? Para bang, kahit hindi naiintindihan, kahit <laughs> walang damit, ay, may damit, may damit, para hindi siya magmukhang ob-ob, di ba? Ngayon, hindi mo naiintindihan the first time. O di sabihin ng iba, ay, naiintindihan na namin, para hindi mukhang ob-ob, di ba?
uh, uh-huh.
Di ba? Kung hindi mo naiintindihan the first time, I don't think you deserve an explanation. O di sasabihin ko ulit, kung ako to, eh, hindi ko ulit naiintindihan the second time.
Okay.
Baka pwede na mag-explain. <laughs> Diba kasi, kung di mo naintindihan the first time, I don't think you deserve an explanation. O, eh, second time na to, eh, hindi ko pa rin naintindihan.
Mm-mm.
Third time, fourth time, hindi ko pa rin naintindihan. Can you explain now? Pwede ba yon?
Mm-mm. Naku.
Diba? Hindi, partner, isa-isahin natin to. O, guminaw naman masyado.
Oo, partner. Bawasan. <laughs>
Ah, uh, sinabi niya na hindi joke.
Oo, hindi joke.
So definitely ako naman sabi ko hindi naman siya bomb threat eh.
Hindi naman, wala na.
Hindi, hindi siya bomb threat.
Oo.
Sa akin ah, hindi siya bomb threat. Pero kung hindi siya joke, ah, uh, hindi ko talaga maiintindihan, partner, kung anong ibig niya sabihin. Kasi in the first place, hindi naman talaga dapat sabihin na designated survivor siya. Dahil wala tayong designated survivor dito sa Pilipinas. So, ano ang ibig niya sabihin designated survivor? Ang tanong ko muna, naiintindihan niya ba muna yung designated survivor? Baka naman hindi niya naiintindihan kung anong ibig sabihin nun.
Eh kung napanood niya yung pelikula, naintindihan niya yung buong storya at kung ano yung designated survivor.
Eh baka nasa first, baka nasa first episode pa lang siya eh.
Ah, hindi niya natapos.
Baka hindi pa tapos.
Ah.
O dito, patapusin muna natin para malaman natin yung explanation niya.
Kaya nga, baka yun, baka yun ang isasagot sa partner.
Oo.
Pag hiningi mo ng another <laughs> explanation, sabi niya, nagmamadali ka, tapusin ko muna yung episode, yung buong episode.
Di ba? Ah, tapos, di ba?
No.
Hindi, kasi ito partner. Teka na, nagiginaw na ako. Pakisabi ko. <laughs>
<laughs> So, so, <laughs>
Teka na, guminaw. Hindi, kasi ganito. Hindi siya joke.
oo.
Ano siya? Serious? So, anong opposite ng joke? Seryoso.
Oo.
So, kung seryoso siya, na ina-appoint niya yung sarili niya na, sarili niya na as designated survivor, saan pinanggagalingan yung pag-appoint niya sa sarili niya as designated survivor?
Mm-mm. Oo. Et, oh, eto, pakinggan natin, partner, yung mismong ano niya, statement.
Di ba? Sige nga, partner.
Aber, sa ambush interview to.
Dili to siya joke. Dili po to siya bomb threat. I think many missed the point. So, para sa ako, uh, wala ka kasabot the first time. I don't think you deserve an explanation.
Mm.
Ayan.
<clears throat> Alam mo, ah, uh, do we deserve this kind of V P?
Mm-hmm.
We're talking about being deserved. Parang siguro dapat ano, we deserve a better V P.
Mm-hmm.
Kasi, <clears throat> sa bawat kataga mo, di ba, ginagalang ka eh. Taas pa naman ang trust rating mo. Tapos, itong pag-a-appoint mo ng designated survivor mo, hihinga ka ng malalim. Seryoso ba? So kung hindi siya seryoso, ano siya? Kung hindi siya joke, ano siya? Ano ang gusto mong iparating nito?
Diba? Kasi kung hindi to joke, <clears throat> kung hindi to joke, partner, mas dapat katakutan.
Ako hindi ko masyadong pilit kong partner no ano to, intindihin yung yung kanyang mga ano to, yung mga sinambit niya, yung mga sin, yung, yung sinasabi niyang designated survivor.
Mm.
Kasi kung tit, well, sinasabi nga natin dito sa programa, even, di ba, yung mga ano to, mga senador, uh, ipinaliwanag kung anong ibig sabihin ng designated survivor based sa batas ng U S at yung mga nakapanood sa pelikula.
Based, based sa batas ng U S. Mm.
Okay?
Mm.
So, now, sinasabi na dito wala yan sa atin.
Mm.
At kung sakwag naman sana, eh malinaw naman partner by success, sa saan man talaga, di ba?
Mm.
Ang uupo.
Oo, oo, oo.
Kung, kung sakasakal, wag naman. Okay? Na, pero ngayon, ano yung nais niyang maipahiwa, ipahiwatig?
Nakuha ko na, partner.
Oo.
Nakuha ko na. Nga, just now.
Oo.
Parang kling!
Oo, oo, oo.
Merong bumbilang kling!
Oh, sige, sige. Ano yon?
Ito yung tingin ko.
Oo.
Okay. So, sa atin, pinag-usapan natin yung movie kasi doon tayo sanay.
Exactly.
Diba?
Oo.
Ah, uh, pag designated survivor, ito yung tingin ko. Hindi siya a-attend kasi hindi niya nakakampi itong nasa admin. admin. Hindi niya na ito kakampi.
Oo. I, oo.
Admittedly.
Hindi niya kakampi lahat yung nandoon.
Halos.
Okay.
Yan. So, hindi siya a-attend kasi he, she needs to survive.
Mm-hmm.
Diba?
Nang mag-isa.
Politically, she needs to, to survive. Siyempre, to, together with this, with her family.
Mm-hmm.
Kaya, tanong, pupunta ka ba? No. I am appointing myself as designated survivor.
Pwede.
Ina-appoint niya yung sarili niya being the, the sole survivor among the group.
Mm-mm. Oo.
Kasi feeling niya, wala na siyang kakampi dun. O, tandaan natin, partner. Si ano nga, wala na eh. Si Tolentino, napunta na doon sa kabilang bakod.
Lumipat na rin.
Diba? So, ilan na lang. So, pupunta pa ba siya doon? So, kaya, tingin ko, yun yung tingin ko ha, ngayon ko lang naisip to ha, hindi niya malamang pinapatungkulan yung pelikula, pero pinapatungkulan niya ng survivor siya.
Mm-mm. Oo.
Parang, I will survive! Parang ganun kanta, di ba?
Mm-mm-mm.
So, yun yung, yun yung basa ko. Kaya lang sa akin, mm,
Pero sa tingin mo, partner, kung, well, sinasabi mo nga, ah, ah, ganun, di ba?
mm,
Y- yung kanyang pananaw, oo, yung dahilan niya.
pananaw, mm, mm,
At uh, yung sa likod ng kanyang pagsabi na designated survivor ako, kasi wala na akong kakampi, halos lahat
mm,
Initsapwera na ako. Di ba? Inalis na ako. Mag-isa na lang ako ngayon. Mm. Ito ba ay paraan din ng pagkuha ng simpatya? Sa tingin mo?
Kung, kung hindi maiintindihan ng iba for the first time, hindi niya kailangan i-explain.
Mm-mm.
<laughs> Alam mo kung bakit?
Mm-mm.
Uh, kasi pag in-explain niya yung ibig niya sabihin, deep within her, deep within her, masakit yun.
Mm-mm. Oo.
Di ba? Pero hindi niya yung mabubulalas kasi magmumukha siya nagsisour grape.
Mm-mm.
So she needs to, to survive by designating herself <laughs> as the sole survivor.
Mm-mm.
Di ba? Survivor siya, hindi sa context ng movie, kundi sa context ng realidad na survivor ako.
Mm-mm. Mm-mm.
Hindi niyo ako magagapi. Hindi niyo ako ma- matutumba.
Mm-mm. Oo.
Kahit anong gawin niyo sa akin, Sara Duterte pa rin ako.
Oo.
Di good for her. Diba?
Mm-mm.
Good for her para mas lalo siya mag-survive.
Oo.
Diba? Sa nararamdaman niyang panggigipit.
Mm-mm.
Diba? Eh di, susurvive siya. Kaya lang, sa akin lang mga kayubi, tingin ko, bilang V P, hindi siya dapat nagsasalita ng ganito. Kung matalinhaga man siya, we don't deserve it.
You dis you don't <laughs>
We don't, we don't deserve that kind of ano, attitude, behavior.
Okay. Talagang explanation. <laughs>
I, we deserve an explanation.
Okay.
Diba?
Oo.
We, we, kasi ganito eh. We, we, we give respect to her. She's the V P. Lahat tayo tunganga. Ano ba?
Oo.
Makikinig ba kami sa ibang mga politiko? Eh baka mali yung interpretasyon? Joke? Bomb threat? So don't you think, V P, na be, being the V P at kami yung, kumbaga, eh, constituents, diba? Hindi ba namin deserve? Wag, wag, wag ka na mag-explain sa mga politiko na kalaban mo. We deserve an explanation. Anong ibig sabihin? Yun na lang sana igalang mo. Diba? Igalang mo yun. Kasi honorable ka eh. May title ka. Hindi ka naman niluklok dyan para makipag-away sa iba eh. Diba? Huwag ganon. Kasi yung mga, sa akin, yung pa-intriga-intriga, hindi ito pang showbiz. Pwede yan sa showbiz siguro, partner. Diba? Sa showbiz, pag may intriga ka, bahala silang magchismisan dyan.
Mm-mm.
Bahala silang gumawa ng ano nila, ng mga opinion nila. Pero tayo, parang hindi naman natin deserve ito. Diba? Parang kailangan natin malaman ano ba ang nasa puso ni V P para maintindihan ka namin. Eh ayaw mo, ayaw mong intindihan ka namin. Di kasi ka namin naiintindihan. Na gusto naming intindihin ka, pero ayaw mong ipatindi kasi sabi nyo, sabi mo, I don't think you deserve an explanation. So, paano ka namin maintindihan? Diba?
Minsan nga, pag nagko-comment ka, di ka namin maintindihan. Pag nagsalita ka, di ka rin namin maintindihan. Paano pa? Do, uh, deserve ba natin na magkaroon ng ganitong klaseng presidente? Paano pag nagsalita yan? Diba? Mahirap. Di natin malaman kung joke o hindi joke. Oh. Mahirap yun, mahirap yun. Ay, ayaw na namin maranasan yung mga jokes ng tatay mo. We don't deserve uh, that kind of scenario. Similar. Same scenario. Ganun ulit yung leader. Lahat pa joke. Tapos sabi ng mga kaalyado, joke. Tapos ngayon, hindi, sabi mo hindi nagjo-joke. So ano to? Tapos ma- matalinhaga, di namin naintindihan. Parang ikaw lang nakakaintindi. Eh, tama ba yun? Hindi naman tama yun. Ano say mo?
Ang sagot ko dyan, tama.
No. Akala ko no comment.
Ta, tama. Tama ka. <laughs> Tama, ta, tama ka, partner.
Hmm.
Uh, lang akin lang naman, uh, we deserve an explanation dun sa kanyang hindi pagsipot sa SONA.
Diba? Hmm.
Oo. Kasi, eh, sabi nga ng ating mga kayubi, kahit dati, di ba, si uh, Pangulong Duterte at V P Leni hindi nakakasundo.
Hmm.
Pero ang pangalawang Pangulo nandun at interesado sa kung ano yung babanggitin ng Pangulo sasabihin sa report niya.
Hmm.
Dahil siyang pangalawa sa pinakamataas na lider ng ating bansa. At meron siyang pakialam sa kung ano yung estado ng Pilipinas.
Yes.
Di ba, partner?
Paano? Hanggang bukas magkita at magkarinigan tayo. Ako po sa Atty. Claire Castro, nagpapaalala, huwag tulugan ang inyong karapatan.
At Radyo Man Rod Marcelino.